Ano ba naman yan?
Diyos ko naman. Ano ba naman yan, videographer?
Gulo-gulo. December 8 na December 8, December 9 na nga.
Kaya nga eh, talaga bang wala yung, ano yung 405 out of 677? 405 wala talaga.
Wala talagang taong ganon.
So lahat yung chichirya. Ha?
Oo.
Ang dami chichirya. Ang dami.
Masarap kayang chichiryang yan.
Nakakaloka ma.
Malutong na chichirya.
Na.
Makunat na chichirya.
May amag na yan. Grabe mga kabatang helmet ha. So ito yung last na good government ano hearing ba, videographer? Talagang tinapos na nila.
Oo.
Pero grabe yung mga lumabas na statement, no? Nagpa-press briefing pa. Yung ano, 405 out of 677, wala daw record sa PSA. Ayan, no?
At para po sa kaalaman ng lahat, ang ating pong request sa PSA or sa Philippine Statistics Authority ukol sa pangalang Mary Grace Piattos ay ating pong na-receive ang kanilang tugon dito nung dated November 25, 2024, at dito sinasabi nila na base sa kanilang record ay walang ipinanganak na Mary Grace Piattos ang pangalan. Alinsunod dito, tayo po ay sumulat upang isumite ang 677 pang pangalan na nakalagay sa acknowledgement receipt ng DepEd kung saan tayo po ay binigyan ng tugon ng Philippine Statistics Office dated December 8, 2024, at dito kanila pong sinasabi na out of 677 individuals, 405 ay walang birth certificate o walang record sa birth certificate o pwede nating sabihin na non-existent. So nandito po ang record.
Ano ba ito mga kabatang helmet?
Alien!
Ang matindi doon, videographer, okay lang sana kung ano eh, yung isa, dalawa, tatlo, baka nagkamali lang, 'di ba?
O baka nagkamali.
Pero hindi talaga yun okay. Pero parang minimal ano, typo error.
Oo, pwede yun.
Pero yung sa 405, aba talaga naman pinag-isipan niya, videographer?
Aba talaga naman consistent.
Talagang plinano. Kalahin mo yun, Diyos ko, kaban ng bayan. O ayan mga kabatang helmet, especially sa mga patuloy pa rin na nagtatanggol sa mga troll, o diba?
Ah, naman bulag-bulagan dyan.
O, diba? O, 405 out of 677 na nakatanggap daw ng acknowledgement receipt, hindi talaga nag-e-exist.
Tao.
Oo, hindi tao.
Hindi, Tagalogin mo yun.
Oh, hindi.
Non-existent daw.
Oh.
Baka hindi na alam ng troll.
Hindi talaga tao or wala talagang ganung pangalan na nakarecord sa PSA.
Hindi tao, kundi hayop.
Chicherya. Sa talaga, no, videographer, no, kung may panahon pa sila, inilabas sana yung mga pangalan ng 405 na ano ba yung mga pangalan na ginamit.
Oo.
Pero, ayan nga mga kabatang helmet, no, sa isang banda, sa iba sa atin, natutuwa, natatawa, pero, kaban ng bayan yan.
Oo. Eh kasi nga daw,
Pera po natin yan. Tax po natin yan.
confidential nga, di ba?
Pero, videographer, kahit sabihin mong confi funds yan, kaban pa rin ng bayan yan eh.
Secret.
Pera natin yan. Pera mo yan. O, papayag ka ba na napunta lang sa wala ang pinagpaguran mo? Yung mga panahon na tiniis mo na hindi ka kumain, videographer, sa trabaho, di ba? Para pagpasok mo, busog ka na, titiisin mo yon, pag uwi mo, doon ka na lang kakain.
Oo. Sa panahong tiniis mo na maraming tubig ang noodles mo.
O, di ba? At ang baon mo, kanin, may sabaw na toyo. Tapos mababalitaan mo na yung pera mo napunta lang sa mga chichirya. O,
At ikaw na nagja-Jollibee troll. May nakita kang eksena? Gabundok ang kanin na baon nasa Jollibee?
Ay, oo, videographer.
Nagtitipid.
Yun yung mga taong lumalaban talaga ng patas. Tapos ikaw mismo, troll, nakabakit ka pa ng manok sa Jollibee. Oh, diba? Ayan mga bata helmet, comment down below nyo dyan kung ano masasabi nyo. And maraming maraming salamat talaga kay Madam! Diyos ko tuwan-tuwa po talaga yung presidente ng TODA sila, Kuya Rico.
Thank you po.
At nagpasalamat pa nga siya ulit kagabi dahil naihatid na yung mga spaghetti, videographer, kay Mang Max nga. Ako, excited na ang mga tricycle driver, mga TODA.
Siyempre, di ba?
Siyempre, sobrang hirap ng buhay ngayon, videographer. Diyos ko, sino ba yung magbibigay pa ng konting blessing or mag-share ng blessing para mapasaya sila?
Ay, nako. No.
Sobrang hirap ng buhay ngayon. Kaya maraming maraming salamat sa inyo lahat mga kabatang helmet, di ba, videographer?
Thank you po.
Maraming maraming salamat po. Kundi dahil po sa inyo, hindi tayo makakapag-share, makakapagbigay ng ngiti, di ba, sa ating mga kababayan.
Oo.
Kaya maraming maraming salamat po. Kung nagustuhan mo ang vlog na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ng videographer. At basta stay happy, stay healthy, and stay safe. As always, sabi ko sa buhay niyo, nag-helmet din ang buhok nyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! At least tayo, videographer, mga totoong tao, yung mga binigyan natin ng spaghetti.
Oo naman.
Walang chichirya doon.
Walang chichirya dyan. Walang makunat.
Meron nga lang DDS tsaka BBM, pero given na yon.
Ah, given na yun. Hindi mo na maaalis yun.
Pero, ready ka na magmahal.
Oo.